bago maging dapat magagamit nah, tapos siya tapos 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 tapos

Ganyan <u> uh, <labang, laughs> <labang, labang, labang, store> ka sumabay. 'pag na-cover ka? <laskommen> depensa lang. Sumuntok ka pre. Tas. Suntok, suntok. Puro suntok ng ng ano, mali ka talaga ng Yung helmet din na kaya. Helmet talaga problema. Okay, so ano? Last DPC ka.